Ito po ngayon si Ginoong Fred Dy, ang Pangulo po ng Grains Retailers Confederation of the Philippines po sa Eastern Visayas. Maupay nga aga, Frederick.
Maupay nga aga, no, Sir Ted, and sa kay DJ Chacha, good morning po.
Good morning. Sa ngayon, magkano ang presyuhan dyan ng imported rice per sack? Doon na lang tayo muna sa yun lang pinakamura na kumbaga 25% broken at yung pinaka-prime. Magkano ang per sack?
Actually po, Sir Ted, ang pinakamurang imported rice dito, which is 25% broken, tumatakbo po ng 2,150. 25% broken po yan.
Mhm.
Pero yung dumatating po dito ng maraming variety na bigas is the premium na 5% broken.
Okay.
Ang presyohan po niyan ngayon is nasa 2.5 to 2,550.
Okay.
Oo. So, actually, tumaas po yan kasi a few months ago, 2 months ago, yung presyo po niyan was only 2,300.
Mhm. Go ahead, go ahead.
So, kung kailan po nabawasan yung taripa, at saka naman po tumaas yung presyo.
<laughs> Okay. So, ito muna. Ito ay 50 kilos na sako. So, kung ito ay iyong kikwentahin na, kung ito yung presyo noong importer na ibinabagsak sa inyo.
Yes.
Okay, sige. So, kumbaga sa puhunan muna, magkano dapat per kilo ito at kung kayo magpapatong, gaano ba lang kalaki ang inyong ipinapatong? Sige, Frederick.
Usually kasi ang retailers, ang patong po, malaki na po ang ₱2 sa bawat kilo. So it's approximately 100 pesos per sack. Kaya nga sinasabi ko, ang retailer, fix lang po ang kita. Kasi you have to consider may mga gastos ang retailer, cellophane, kung ano man, para doon sa mga bumibili ng bigas. Okay. So kami sa retailers, we are depending on the price na bili namin doon sa mga importers o sa mga traders.
Mhm.
Siyempre, pag mataas po ang bili namin, mahal ang benta namin.
Mhm.
Kasi actually ngayon, ang premium rice namin dito, ang selling price is 54, 53, 54 pesos per kilo.
Okay, so, sige.
Okay. Ang well-milled rice is approximately 40, 45, 46 na imported.
Mhm.
Sa imported po yan.
Mm. Mm. Okay, pero yung kamong imported na yan na well-milled, limitado ang supply niyan.
Limitado po. Actually, yung sinasabing well-milled namin dito, Sir Ted, it is not actually 25%. It is more than, it is approximately 50% broken, 60% broken.
So kumbaga, maaring sabihin natin na latak yan na niribag.
Yes.
Oo.
Yeah, ano po yan, Sir Ted? Siguro sa Vietnam, nung minimil nila yung bigas kasi yung mga broken, hinihiwalay yan. Yung mga broken, sinasaking nila, tapos siniship dito, we call it well milled kasi maganda naman ang paggagiling.
Mm.
It's only that, grabe yung percentage ng broken.
Mhm. Oo, kasi usually kapag sobra ang broken, ginagawa ng feeds yan eh.
Yes.
Oo. Ganito, yung 2,550, kung sa 50 kilos, 51 pesos na kaagad sa puhunan pa lang, di ba?
Yes.
Oo. So magpapatong ka maximum mga 2 piso.
Opo. 2 piso. So 53 pesos ang bentahan namin per kilo.
Okay, sige. So dito ngayon na ang sinisisi na naman, kasi po mga kapatid, eto ho, eto, sandali muna Frederick ha. Kasi ngayon dito sa Bantay Presyo po ng Metro Manila, puntahan ko itong kanilang imported commercial rice, no?
Yes. <clears throat>
Ang kanila pong sinasabi na premium, ito na ho yung supposed to be po 5% broken, hanggang 51 to 60. Yung pong local sa premium, sinasabi po nila ay 52 to 58. Okay, ito po yung pagkakaiba. But basically po, mataas pa rin po ito. Sa probinsya, dyan sa atin, ano ba ang presyuhan ng local dito sa premium, yung pinakamagandang klase?
Actually, Sir Ted, ano, dito sa atin, yung local natin, walang sinasabing premium. It is all well milled. Pero maganda, it is locally harvest.
Mm-mm.
Actually, yung local harvested rice natin, malaki na ang binaba.
Mm-hmm.
Ang presyo dito ngayon is only 2,200 per sack.
Okay.
So, ang retailing po namin, it is 48 pesos per kilo. Dito po sa well-milled rice po natin na local.
Mm. Okay. Pero kumusta ang supply?
So far, kasi we are on harvest.
Mm-mm.
So abundant yung supply natin ng local rice.
Mm-hmm, mm-hmm. Pero magkano ang bilihan nyo kung kayo na mismo ang magpapatuyo at saka magpapagiling doon sa farm gate?
Actually, ang bentahan ng palay po dito, Sir Ted, is dati last month, it was 23 pesos per kilo. Sa ngayon po, 22 pesos, bumaba na po. Dahil nga sa nag-harvest po tayo, medyo maraming palay.
Okay. Okay, sige. So kapag pinag-usapan natin, so far naman, ang pinakamura na magandang klase ng bigas sa local ay nasa?
Nasa 47, 48 pesos per kilo.
Okay. 47, 48 pesos per kilo. Medyo, opo, medyo sa pangkaraniwang pamilyang Pilipino, mahal pa din, ano ha?
Per kilo.
Pero sa Tacloban yan, sa center.
Yes.
Dito kasi ngayon sa Baybay, ang mahal. Oo, oo. Sa ibang mga lugar, diyan sa Region 8, ang mahal ng presyo ng maging ng local, Frederick.
Yes po. Supposed to be nga, bye-bye, supposed to be mo, dapat mura din po dyan kasi may sarili po silang port, number one.
Mm.
Number two, may sarili po silang mga taniman dyan ng palay. So supposed to be, mababa ang presyo rin ng Baybay.
Mm.
It is supposed to be the same price with Tacloban City.
Okay, sige. Okay, sa ngayon, so klaro na yan kasi meron mismong port dyan, bagsakan ng imported. So ano ang iyong analysis at mensahe sa DA na ang sinisisi na naman daw sa hindi bumababang presyo ng imported rice ay kayo, retailers?
Kaya nga po, ang ano ko po dito, the DA, before sila magsisi sa mga retailers, dapat mag-monitor muna sila sa mga presyuhan ng galing sa mga importers, sa mga traders. Kasi ang retailers po, fixed po ang income namin. Siyempre, pag mahal ang bili po namin, mahal ang benta namin. Kasi alam naman ibili namin ng mahal, bumili kami ng mahal, then ibenta namin ng mura. So, it will come out as lugi. Ang DA kasi, bawat monitor nila dito lang sa mga palengke. Why don't they monitor doon sa mga bodega gas na pinanggagalingan ng bigas ng source ng mga retailers?
Tsaka siguro maganda rin malaman diyan sa Port of Tacloban o maging doon sa Baybay, baka may palubog na rin diyan. Oo, kasi 'di ba yung dumadaon diyan direkta na galing ng Vietnam?
Yes, galing Vietnam po ang ano dito, mga foreign vessel ang dumadating po dito.
Oo, kasi nga ang tanong diyan, yung deklarasyon doon sa karga ng foreign vessel kung sakto ba? Kung yung kanyang karga, kasi dito ngayon, ang usong-uso ngayon, yung palubog system na ang dinedeklara lang kakaunti na inangkat, pero hindi naman, pero full capacity, kaya yung iba totally wala nang tariff.
Oo. Opo. Ganito po, Sir Ted.
Mm.
To give an idea, ang pinakamaliit po na foreign vessel na kinakargahan sa Vietnam, ang capacity po is approximately 70,000 bags.
So anong ang tonnage nun, no?
Yan po ang pinakamaliit. 70,000, it's approximately 3.5 million.
Kasi ito. Mm.
No, 3.5 million kilos. So that's approximately, opo.
Mhm. Sige. Okay, sige. So,
Ganun po ang pinakamaliit na barko na galing Vietnam.
mm.
So, ang dumadating po dito karamihan, it is in between 100 to 110,000 bags of rice ang pumapasok po na foreign vessel dito sa Port of Tacloban.
Mhm. Mm. Okay, sige. So sa ngayon, yung bang mga importers diyan, hindi naman sila nagkukulang sa supply, as in sa mga bodega nila, may stock sila at anytime na kailanganin nyo?
Hindi po, yun nga ang problema minsan. Kaya nga po, Sir Ted, tumataas ang presyo ng imported rice. Kasi, sa analysis ko lang ha, kung noon, nagpapasok sila ng let's say, 4 vessels, 5 vessels in a month's time, o in a month's time, ngayon, ang pinapasok na lang, dalawa, tatlo. So, nagkakaroon po ng artificial shortage. Minsan napuputol po yung supply. Pag napuputol yung supply, siyempre may demand, tumataas ang presyo.
Okay, so they still can manipulate the prices and considering nga na 15% na lang ang tariff ng imported rice, no?
Opo, opo.
Okay, sige. Salamat na marami, Frederick, sa iyong impormasyon. Ito yung malaking tulong sa amin dito, ha?
Magandang salamat sa iyo. Maraming salamat po sa inyo. Opo, opo, Sir Ted.
Apo, thank you. Si Frederick Dy, ang Pangulo po ng Grains Retailers Confederation of the Philippines.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.